And eto yung pinaka talagang natuwa ako na akala ko gold necklace. So yan, hindi naman pala gold. It's just parang, alam mo yun, uh, fashion. Uh, oh yeah!
Sige na, sige na. Bakit para balik tara?
So paano yung ano?
Para ibalik ta. Kaya na ito aura tas balik taron ta.
Oh yeah! Ito na ba? Babalik na rin namin.
Balik.
So mga galamay, okay. Another video, another vlog na naman tayo. And walang kakwenta-kwentang vlog kung ano-ano lang maisip, okay? So, uh, anong tawag ngayon? Anong tawag ngayon, te? Sunday, ano? Anong Sunday ngayon? Easter Sunday. So, Easter Sunday ngayon. And, uh, mag-swimming tayo. Pero, hindi lang tayo basta-basta mag-swimming, okay? Kasi, plano ko, sobrang dami ng tao for sure dun sa, dun sa pupuntahan namin, sa Malahog Beach din sa Calbayog. And, naisip ko, sobrang dami ng tao. Ang dami, alam mo yun, may mga nakikita akong videos sa inyo, may nalalaglag ng mga, mga uh, personal belongings sa mga tao, alam mo yun. Magte-treasure hunting tayo. Titingnan natin, uh, may dala ko yung camera na underwater camera ko. Uh, sisisid tayo dun sa mga pinapaliguan nila. <laughs> Natatawa ko sa sisi-, sisisid sa pap- papaliguan nila. Anyway, so yun. Uh, tingnan natin kung anong mga mahanap natin. Mga, mga basura siguro. Pag may nakita tayong basura, kukunin natin and uh, let's go. Tingnan natin kung ano pang pwedeng gawin doon. So yan, uh, dumating na tayo sa Malahog Beach and uh, sisimulan na natin mag-treasure hunt. Titingnan natin kung ano nga ba ang mga mahuhuli natin. Okay? Or ang mga makikita natin dito sa beach na to. So yan, uh, simulan natin yung ano, treasure hunting natin. Uh, tingnan natin kung ano mga mahuli natin dito. Hindi naman, ba't lagi kong masasabing mahuli? Okay? Hindi, kung ano yung makita natin. So ayan, uh, nagsisimula na ako. And ito yung pinakauna kong nakita. Piso, as in piso talaga kagad. Sabi ko, what? Sabi ko kaya nag-expect ako or talagang nag-expect ako na makakakita ako ng, uh, alam mo yun, pera, like mga barya. Mga barya talagang alam kong uh, makikita ako dito. So sobrang tuwang-tuwa ako nung nakita ko to. Pero hindi ako sumuko syempre.
Naghanap ako. Nakakapagod to kasi ang tagal kong naghanap talaga. Ang tagal kong lum- uh, lumangoy. Yan, kasi pati mga basura kasi, uh, pag nakikita ko, uh, dinadampot ko na din. Yung makatulong man lang ako sa environment. Ito, headset katulad nito, electrical, ano, electronics na something. Yan, binubulsa ko yan. Lahat ng mga makita natin, di ba? Kasi kinakalawang yan eh. Nakaka-apekto din yan sa mga isda. So, yan yung mga nahuli ko.
Dalawa na na ano na.
And, sorry, nahuli? Nakita pala. Yan, chinecheck ko yung mga object na baka nakakasira sa, ano, sa dagat natin. Daming tao talaga dito, sobra. And eto yung pinaka talagang natuwa ako na akala ko gold necklace. So yan, hindi naman pala gold. It's just parang, alam mo yun, uh, fashion uh, necklace lang. Kaya, pero sobrang tuwang-tuwa pa din ako. Nag-expect, pero nag-expect ako na magiging gold ah. So, ito. Ano kaya to? Nagtaka ako kung ano tong ano eh. Yan oh. Akala ko sako. So, nung nakita ko, yan, damit pala. Siyempre, ah, makaka-apekto din yan sa mga, ano, sa mga isda. Sa mga kung ano-anong lamang dagat. Kaya, uh, minabuti kong kunin. Pero dinala ko siya hanggang sa pangpang. Okay, yan oh. Tingnan ko muna <laughs> kung anong klase, kung maganda. Ayan, pero sobrang liit nitong t-shirt na to. Pero tinapon ko na lang siya sa, ano, sa basurahan.
Dito naman may nakita akong ano eh, ayan o, yung isda. Tatry natin na lapitan. Ayan o. Tapang niyo kahit may tao. Wala siyang pakialam. <laughs> Try kong hulihin na. Sige. Oh! <laughs> Napakabilis.